So what's up guys, for today's video is magluluto tayo ng ginataang tulingan. Hindi ko na mabidyohan yung nagagayat ako kanina kasi hindi ko napindot yung aking cellphone. Kala ko okay na ito pala. So ilagay muna natin yung ating tulingan. Yan, syempre, ilagay natin sa kawali. Bali, ang gagawin ko nga pala dyan is ipapaksiw ko muna siya bago natin siya gagata. So ilagay natin yung ating mga sangkap, yung bawang, sibuyas at luya. Siyempre, lalagay natin ng suka. So, yan, lagay natin ng suka. Mas masarap kasi siya pag uh, papaksiw natin bago natin gagata. Yan, siyempre, lagyan natin ng konting water. Lagyan natin ng pampalasa. Vetsin. Siyempre, buksan natin yung kalan. Hindi na maluluto yan kung hindi natin bubuksan yung ating kalan. Siyempre, lagyan natin ng asin. Tama lang, huwag masyado maalat, baka tayo magka-U T I. Siyempre, lagyan natin ng paminta, ng palasa. Siyempre, tatakpan na natin yan. Yun, kakatakip lang, di ba? Bilis. Lagyan natin pag malambot na. So, hindi pa. Hindi pa siya malambot. So, takpan natin. So, yan nga, malambot na yan. Ay, may lagay ko na pala yung pechay, no? Hindi ko na nakuha ng video yan. Lagay ko na yung pechay. Ano ba yan? Magic tayo na. Hindi ko nalagay yung pechay. Hindi ko nakuha ng video yan, ah. So, yan, malambot na yung ating pechay. Yan, siyempre, lalagay na natin yung ating Coco Mama. So, yung ginagamit ko pag nagagata ko kasi mahirap dito yung niyog. Ah, ngayon, pag niyog pa yung libre, napaka-hassle kasi kailangan pa natin baakin, kakayonin pa natin. Medyo malayo naman dito yung palengke. Kaya, yun na lang tayo sa madaling gamitin. Coco Mama. So yan, syempre nilagay natin ang ating gata. Diba, hindi pa ito pero mukhang masarap na, no? So yan, kumukulo na nga yung ating ginataang tulingan na may pechay. Siyempre, titikman natin yan kung masarap.
Napaso pa nga ako dyan eh. Mainit pala yun. So yun, okay na raw. Sabi ni Chef. Okay na ba yun, Chef? So yan. Plating natin yan dahil luto na. Napakasarap. Yun, napakaganda ng plating, di ba? Para nag-aaral sa culinary sa ibang bansa. So thank you for watching, guys. Ginataang tulingan.